Ako lang?
Ako din? Ako din? O sige na. O.
Hi guys! Ako nga po pala si Rabin Angeles.
And ako naman si Angela Muji.
And we're gonna play...
Who's Who? So, kunyari, may tanong and then itataas namin kung sino ang mas, you know, mas sang-ayon. Mas sang, mas ano?
Mas tama.
Mas angkop.
Ang lalim mo naman, tol.
<laughs> Ako talaga, tayong dalawa tuloy. <laughs> Ako talaga.
<laughs> Angela Muji.
<laughs> Ikaw?
<laughs> Angela Muji. <laughs>
<laughs>
Oh, sigurado ka?
Oo, hindi ka nag-reply?
Kunin ko yung cellphone ko ulit. Ay, pustahan tayo.
Hindi ka nag-reply?
Hindi ka lang ako nagre-reply. Kung hindi ka nagre-reply, mali yun. Ibaba mo huwag ka sinungaling.
Oo, anong nag-message?
Sinungaling ha? Huwag niyo yan.
Sinungaling, sinungaling, sinungaling. <laughs>
Sinungaling ka? Sige, magsinungaling ka. Magsinungaling ka. Sige.
Hindi ako nagsisinungaling.
Antayin mo huwag ka sinungaling.
Tama na! Oo.
Hindi, bahala ka. Sinungaling ka.
Mo?
Ayoko na.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Di ba napaka-under?
Ayan na.
Kasi madalas siyang magtampo, so nagpapababy. Ay, ay, baby!
Eh, nagpapabebe. Nagpa, nagpapabebe ako. Pero nagpapabebe si Angela, pabebe.
Pabebe ka rin eh. <laughs> Aminin mo na.
Oh, next!
Pabebe ka rin eh.
<laughs> Oo, oh, game, game, game. First time tayo nagkaparehas.
Mm-mm. Kulit mo eh. <laughs>
Oh, di ba? Wait lang, narinig niyo yun ha. Makulit daw ako. Ibig sabihin ako lang nangungulit sa kanya nagme-message siya.
Hindi, nangungulit din ako.
Hindi. Huwag niyo kakat yun ha. Oo.
Nangungulit din ako.
Game.
Kita naman po sa P C. <laughs> Sorry po, laging tulog. <laughs> Paano ako nang-aasar? Sige. Kung tungo pang asar, yung, yung sa burger, alam niya hindi ako kumakain ng burger. Sinubuan niya ako ng burger sa harap ng camera para makailang take kami. Nakailang luwa din ako. Oh, sinong mas maano, mas mapang-asar.
Hindi ko nga, hindi ko nga, siya di nagre-reply.
Tapos,
Naasar ako. Okay na.
nag-reply ako.
Ay, nang kapa.
Ah, ako kami?
Nagche-check ka ng phone.
<laughs> Eh, pero nag-check palagi ng phone niya siya. Hindi ako nagpo-phone.
Ako, nagche-check din ako. Nagche-check din siya ng phone ko.
Oo, ako din. Ay, ako, ako. Kahit pa, palagi kong pinap palagi pangit siya sa mga picture ko. Kahit maganda siya, pero pinapapangit ko siya palagi.
Oo, ang kinukuha niya sa akin lagi. Nakaganon ako yung, yung unflattering yung mga picture, nakakapikon.
Okay. <laughs> So ako, wala ka naman pake eh.
Ko, ay.
Hindi mo naman Ay!
<laughs> Hello? <laughs> Sino yung nagtatampo kanina sila? Hello? Oh, yan. Tama yan. Huwag ka magsinungaling. <laughs>
<laughs> Ako? Ako? Alam mo, nag-music video kami kay Emil Sol, hindi ako nagsasalita doon sa huling eksena namin, kinikilig ako.
Wala.
<laughs> Oh.
Ako din.
Siya pag kinikilig, sinasabi naman niya kinikilig ako.
Ay, oo.
Oh, ako tameme lang.
Mm.
Oh.
Oo.
Oh.
Tama.
Oh, kala ko magsisinungaling ka pa eh.
What?
Try.
<laughs> I miss you too. All the time.
Dito ka lang sumasagot sa message, hindi.
Nahihiya ako. <laughs> Parehas kami. Mm, umiiwas ng tingin. Wala.
Wala.
Magaling kami mag-eye contact. So, sample nga. Di ba? Humawak sa kamay without script.
Ah, ako. Ako lang?
Ako din? Ako din. O sige na, o, pagbigyan, pagbigyan. Magtatampo yan. <laughs>
And that's all for today's video. Maraming maraming salamat mga kapika.
Thank you so, so much.
Maraming maraming salamat sa panonood dito sa aming vlog. At kita-kita tayo sa susunod ng mga pika pika pika.
Pika, pika. Two.